Uy, na. Kana akong gikan ganiha ko.
Kani, kani, bago ning abot oy.
Dili oy, ganiha ra na.
Sa din ganiha ni.
Davao.
Ika, sige nag-live oy. Nagibibisaya nga.
Bisaya.
Taga Germany.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Thank you. Thank you, Hanele. O, jiga!
Sorry, sorry, sorry.
Inday, oy. Gaya na masyado ang ano, oh, nagalupad.
Oh. Ay, sagdi na sila kay.
Nagalupad, no? Thank you.
Lupad. Huli gali.
Ay langgam.
Afraid sa amin.
Okay. Oh, thank you.
Ay, wala, sir. Wala si Kitty.
Ay,
Wala. Si ma'am lang.
Ako kabayan ni Lolo Digong.
Ay, sorry. Ay, sorry lang ka.
Waray, waray. Waray, waray.
Ano picturean ko yan?
Waray. Kababayan ko ni Lolo Digong. Oy, kababayan ni Lolo Digong.
Kababayan ni Lolo Digong. Hi, shout out, Angel. Halika na dito, Day. Halika dito. Pasyal ka dito. Magbisikleta ka lang.
Warayan, kababayan.
Hey, thank you.
Well,
Thank you sa star. Thank you so much sa gift.
oo, Maharlika, sandali lang ha.
Pasa na lang malikod kamera Ate Marivic, makalikom ba?
Kasama natin ngayon si Ma'am Honeylet.
Sorry, sorry, sorry.
Ma'am Honeylet, kasama po natin ngayon si Maharlika at ang ating mga kapatid na OFW. Ang pinag-uusapan namin ay yung online voting at ang reklamo nila, abay, minsan hindi nababasa ang binoto nila at minsan iba ang mga nababasang binoto, no? So sa mga pangyayaring ito, ano pong advice nyo sa mga kababayan natin? At anong pong bilin ni PRRD sa ating mga OFW tungkol sa eleksyon nito?
Yung tungkol sa ano nila, hindi pa natin masabi kasi hindi natin malaman, di ba? Kailangan makita natin kung ano yung naging resulta. Or yung sinasabi nila, ongoing pa ba ang ano ng yung kuna ng litrato, sabi ng litrato.
Ongoing pa ho, hanggang May 7. O, kunan ng litrato na lang. Oo.
And ito talaga pinagbilin niya nung last time na ako nasa loob. Sabi niya, sabihin ko paglabas ko dito at pag-uwi ko sa Davao, kalimutan daw siya kung hindi daw suportahan ng Pilipinas.
5 minutes lang din yung buta.
Sabi niya.
Okay, yeah. Ma'am, kamusta na po si Tatay Digong sa loob?
Okay naman, may awa ang Diyos always.
Kakagaling niyo lang po ngayon o papunta pa lang kayo?
Ah, hindi, wala ako ngayon. Kayo ang inano ko para sila, para magpasalamat.
Ah, okay. Ah, oo.
Kasi kahapon kasi dapat dumaan ako dun sa forest, parang wala na yata.
Oo.
So, kaya ngayon alam ko may mga tao na.
Ano po ang mensahe niyo dito sa mga Pilipino na araw-araw nagpupunta dito sa Duterte Park at pinangalanan ng Duterte Park at magkakaroon na rin ng bagong pangalan ng Netherlands, Kingdom of Duterte.
Hindi mo Duterte.
Ano po ang mensahe?
Ano to, yung sabi ko nga, paulit-ulit ko sinasabi, salamat, salamat. At maski sa panaginip ko, magpapasalamat ako. Maski nakapikit ako, maraming salamat sa lahat ng suporta niyo. Kasi kung tumigil siguro kayo, hindi ko alam kung anong gagawin. Yun yung hindi talaga tayo titigil hanggang makauwi siya.
Diri ra ta, di tam tigil.
Ang last niyang sabi niya sa akin, galing ako doon sa loob, sabi niya, sa Bisaya pa, iuli ko.
May tanong daw po si Maharlika. Maharlika, ano yung tanong mo?
Yes. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Alam mo, sa loob, sabi ng mga lahat ng mga nakakausap ko, iba-ibang guards, sabi nila, miski na yung mga lawyers, komedyante pa rin daw, nakikipagbiruan sa kanila. At saka, ang masasabi ko lang about sa health niya, may ginagawa ang Panginoon. Alam ko, may ginagawa ang Panginoon. Hindi ko na lang may detalye sa inyo, pero up to now, I find it so amazing how God has been at work. His hand is really at work. Maniwala kayo. That's why, nung last time na nandito ako, gusto ko nga eh, yung isa-isa mag-share ng prayers. Yun din ang gusto ko. Every time na nagpupunta kayo dito, sana dasal, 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 at dasal. Wala talagang magawa ang ano, walang imposible sa Panginoon.
Well, habang nakikipag-picture muna si Ma'am Honeylet, pagpapatuloy natin ang ating talakayan. Babalikan po natin si Ma'am Honeylet, pero siyempre mga kababayan natin.
Ikaw na, kita na yung ulo mo, day.
Halika.
Ulo mo, ulo mo.
Doon kay
Dito kay tatay sana, oh. Sa standing ni tatay.
Asa naman? Tabi daw tayo doon.
Dito banda tayo, magpa-picture with Tatay Digong.
Tabihan natin si...
Kaya yan.
Oo. Dito, dito, picturean.
Asa sa
Atras tayo.
Dito, dito. Dito tayo para ano.
Diha, mamo.
Nandito si Tatay.
Sinabihan ko siya na maraming umiiyak na girl sa labas.
<laughs>
Totoo, sabi ko, mga girls mo doon umiiyak.
Ay, natabo na, natabo na.
Okay.
Yan, madami na sa'yo.
Sorry.
Dire kay Rog, para tapad na ta.
Hindi
Ang problema ron dito, picture sa ato.
Ako, be. Ako, picture.
O sige daw palihog. Salamat.
Join din kami. Pwede.
Daghan na ka.
Oh, pila-pila.
Picture na. Ay, asan yung mga kamera nyo?
Pila-pila. Okay.
Okay. One. Tingin sa kamera. 1, 2, 3. Okay.
Nakita ang tag-iya sa camera.
Next, tapos na. Kisa man eh.
Ako ah.
Ah, mga tigwala. Oh, katatapos na.
Dito na lang maliit.
Give chance to others.
Naiyak si
Yes, yes.
1, 2, 3.
Oh, pagtima na ang lain na sa
Okay.
So, maliit naman.
iba na naman. Lain na sa.
Next.
Teka, teka.
Next, next.
Okay po, tapos na po dito po dumaan.
Asan yung kamera?
Yes.
Po, dito para may iba naman po.
Tapos na.
Dito po, dito po, dito po.
Kamera.
O sige, ay, tanggalin, anuhin mo to.
Ha?
Gunitan
Taga Bukidnon mi, ma'am.
Salamat.
Salamat Bukidnon og taga Minnesota.
Minnesota, kalayuan.
Thank you. Pwede pwede.
Nako, ay,
Laban lang, ma'am, laban.
Sige, gusto ko sa ano makatapos.
Ah, kumanda mo.
thank you.
Thank you.
Next.
Okay, sunod, sunod. Next.
Kailangan sa eskwela. Thank you. Vacation. Enrollment na naman.
Okay, tingin sa kamera.
Hindi, may
Uy, nasa likod si tatay.
Pila lang po, pila lang po ng maayos.
<laughs>
Wait, wait.
Sir, it's okay to close live.
Indonesia na?
Sorry.
Sorry.
Sunod.
Thank you.
Damay na yun, damay.
Next group.
Ay, hindi pa.
Ma'am, meron akong song para kay Sir Duterte. Okay? Baka type mo din ha. Compose ko na song.
So, saan tayo mamaya kaya?
Pinaghinapan.
Okay, tingin sa kamera.
Oh.
Sige po, sino po pa?
Kasi may prayer tayo, di ba? Mamaya, Ton?
Oh.
Prayer yun.
Prayer? Hindi, hindi sa akin yan. Ay, sa akin yan.
Ah, layo palayo.
Thank you.
Okay.
Doon ka dali.
One. Okay, tingin sa kamera.
Pag natapos sila,
From Denmark. Kasama kami. You see?
huwag niyong takpan si Tay Didong.
Oo.
Wait, wait, kasama niyo.
Taga Ethel.
Huwag mong takpan si Tay Didong.
Ethel.
Okay, one.
Oh, lap lap. Lap.
Ano sabi mo, Digong?
Hi.
Digong.
Ay, Digong.
Gagaw.
Okay.
Ay, I'm sorry. May ano Doon tayo.
Okay, tingin, tingin, tingin sa kamera, tingin sa kamera. 1, 2, 3, smile.
Salamat kaayo. Salamat.
Dali, dali.
One more time. Ako sa Salamat, ma'am, ha.
Thank you. Ay, nandiyan pa man sila. Tapos na si Golda. Ay, wala pa, hindi pa tatapos. Ala, ala, sorry ma'am. Ala.
Ganda rin ko.
Wait. Yeah. Ala, wait, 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 wait. 1, 2, 3.
Kasi sunod, pa-picture dili oh, dili na side.
Thank you.
Pila dito para picture.
Gawas dito.
Pila po sa left, pila po sa left.
Ito pa isa. Ako wala ako.
Okay.
Hindi ako kasali dyan.
Sunod, sunod. Sige po, ang sunod na group, please.
Video yata to? Saan? Video?
Hindi, i-click mo lang.
Eh, nag-ano ka, wag na. Marami na rin. Ito may picture tayo.
Thank you so much.
Buhangin, ma'am. Picture ko
Salamat, ma'am.
Wala na. Kanina dami na kami.
Hindi na kuha? Kayo sunod nito. Asa na? Alam.
Sa camera mo.
Ano pa sila ako wala eh.
Pwede ba yun?
Kaya.
Tapos uwi na naman kami bukas kasi
Drive na naman. Drive lang kayo? Drive lang.
Oo, yung asawa ko pinapag-drive ko dito.
Thank you, ate.
Pwede po kuhanin niyo kami? Pwede pa picture. Sa camera. Okay lang makita lang.
Paano ba to?
Kainin niyo muna si Ma'am Honeylet. <laughs> Pumunta siya kasi ano, wala man ninyo pansin na si Tatay Digong.
Isa pa. 1, 2.
Sa likod lang si Tatay Digong, guys.
Thank you.
Kaon sa ka. Kaon sa ka.
Na, wala na.
Balik.
Wala, ano? Sa Norway lang kami galing.
Thank you po, ate.
Thank
you.
Pwede po. Next group po, next group.
Ah, pwede ba solo? Solo ko na siya. Sige, solo to siya.
Hindi na makita si tatay.
Ayaw sa left tatay. Solo talaga. Solo, okay. Thank you, ma'am. Hindi, pa-picture me, te, please. Ay, isa. Pagkatapos, te.
Sorry, ma'am, naka-live.
Sorry. Ay, sorry.
Sabay, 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 sabay.
Barog na lang ko dili pala. <laughs> Sorry, te. Magbayad mo na kung tag €5, ha?
Sige, sige.
Thank you. Ah, sige.
Dapat, dapat.
Okay, 1, 2. Nasalipdan sa tatay. Pero okay lang. Sige, okay. Okay, thank you. Thank you, Titi. Thank you.
Salamat. Meron kayong mga friends na maboboto.
Taga-Kidapawan,
Much better na mag-vote sila sa embassy. Huwag online.
Supporter gini ma'am, pamaliw lang.
Salamat.
Prayer daw.
Okay naman ang Ginoo. Daghan man ang danggan.
Pastilan. Sisi, asan na si
Durano.
Sige.
Ako sa Malay-Malay. Pwede ba magtabok taga-dali?
Actually, yung mga friends namin kagabi.
Yung mga
Picture po kayo.
Opo.
Tayo na po, tayo na po.
Okay.
Dito muna kayo.
Nasa po yung cellphone po.
Taking mapud niya.
WhatsApp na kay napa sila.
Aling ganun yung camera gamitin?
Ito na lang.
Sister. Ay,
Ay, sa kanya pala. Sorry.
Ay, dali na dito pa na.
Hi, Pilipinas.
Bring tatay home.
Isama niyo naman si tatay, magreklama na.
Ate Alice, ako po after. Ikaw.
Makasarbot ra daw si tatay, guys. Siya giuban sa picture. Ano yung tatay nilinis bintana? Yung sa una. Singit si Lisa Bangag, wala magpa-picture sa kanya, takot baka ipakitnap.
Pasuluhon ko sa kubana, ma'am.
Ate sila siya sa te.
Ma'am, kapo sa ta.
Okay.
Ah, yung nasa tayo, dito muna tayo.
Last na last, last.
Pwede ako last. Pwede ako last.
Yes.
Last na po.
Ayaw lang kayo duol ka nang paana ba?
Ha?
Sila, nagduol naman sila.
Kailan, kailan?
Circle lang. Atras gamay.
Ah, lapit, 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 lapit.
Okay.
Thank you, ma'am. Prayer, di ba? Mag-prayer.
Okay.
Okay, mag-prayer.
Wala munang magmarites. Mag-prayer muna tayo. Silent yung mga cellphone. Yung mga maingay na cellphone, paki-silent na lang. Ay, naka. Thank you, thank you. Okay.
Ha? Doon?